Multo sa Cainta National Memorial High School. Sadako. At mga kultong nakunan ng drone. Well, kung ready ka na, ay tara. Cursed Dolls. Ang lalaking ito ay nakahiligang i-post ang mga creepy looking doll na collection nito mula sa Black Lady, Red Lady, Kuntilanak, Kapokong at iba pang mga creepy looking dolls. Isang araw habang binibidyohan nito ang sarili sa pag-ayos ng isa sa mga manika nito, ay may napansin ang mga viewers. Watch closely. Out of the blue ay bigla na lamang gumalaw ang manika. Nang mapansin nga ito ng lalaki ay nilagay niya ito sa sarili niyang kwarto upang obserbahan. At ang mga susunod pang mangyayari talagang kakaiba. Muli ay kapansin-pansing marami itong gumagalaw. Pero hindi lang yan ang partikular na manikang gumagalaw dahil ang ibang doll ay kusa ring gumagalaw. Dahil sa mga kakaibang na-capture nito ay agad siyang inimbitahan sa isang show. At dito habang ini-explain niya ang pangalan ng isa sa mga manika nito na si Bella, ay biglang may mangyayari na naman.
Tanya, buat apa tisu wong kamu tisu ada, kata aku. Loh, siapa yang minta tisu? Enggak, aku enggak minta tisu gitu. Loh, tadi yang ke kamar minta tisu kamu kan? Enggak, aku di kamar di sini.
Push. Apa tuh? Gerak bonekanya.
Enggak, aku di kamar di sini.
Habang nag-explain siya sa host ay bigla na lamang nahulog ang aklat na hawak-hawak ng manika.
So totoo nga kaya talagang haunted ang mga manikang nasa possession nito? O meron kang much better explanation, kamulti? High School. Ang video ito ay nakunan sa Cainta Memorial National High School kung saan nagpapakita ng mga kabataang nagpa-practice para sa kanilang cheer dance nang biglang may mapansin ng isang bata sa likuran. Pero bago pa man yan ang paaralan ay kilala na sa pagiging haunted, maging ang mga guro ay nagsasabing may mga nagpaparamdam sa loob. Nililink nila ito sa estudyanteng nawalan ng buhay sa paaralan na maaaring siyang dahilan ng mga pagpaparamdam. One night, habang nagpa-practice ang mga kabataang ito, ay biglang ito ang makakapture nila.
Coach, bobo siya, wait lang.
Bigla na lamang may napansin ng bata mula sa second floor ng high school. Maya't maya pa ay makikita ang isang white figure na siyang sumilip sa kabilang bahagi ng pillar. So isa kaya itong genuine paranormal activity na capture. Silip. Unknown ang source ng footage na ito pero nagpapakita ito ng magkasintahan na nag-explore at pumunta sa isang abandoned house somewhere in the middle of the woods.
うわ、いいじゃん。えー、結構広いな。
びっくりした。やめてよ、いきなり後ろにいんの。
何言ってんだよ。上見たけど、やっぱ誰もいなかったよ。
本当？
うん。おお、いいね、この部屋も。
うん、でしょ？
うん。
結構広いよね。いろいろ置けるね。
広い。広くはないんじゃない？
いやー、今のうちより全然広いよ。あ、ねえねえ、庭が見える。
Nang papunta ang babae sa bintana ay laking gulat niya nang biglang isang maputlang babae ang siyang sumilip sa kanya.
今 のうちより全 然広いよ。あ、
And then dito na nakat ang footage.
ねえねえ、庭 が見える。ねえねえ、庭が見える。
Ang dalawang magkasintahang ito ay nag-stay sa isang cabin na makikita sa Mazamitla, somewhere in Mexico. Dahil sa magandang lugar ay maraming cabin sa Mazamitla, around four A M nang magising sila dahil sa kakaibang ingay na naririnig nila. Nakarinig siya ng mga katok na nagmumula sa labas ng cabin and then biglang nagbukas ng kusa ang T V. Sa sumunod na gabi muli siyang nagising nang biglang ito naman ang maririnig niya. Nakarinig siya ng disturbing loud scream na nagmumula sa kakahuyan. Di umano isa sa mga cabin ang ginagamit bilang isang solitary para sa babae at ang babaeng naroroon ay namatay. Simula noon na naging abandonado ng particular cabin at may mga multiple reports na mga nag-i-stay sa mismong cabin ay nakakarinig ng pagsigaw ng babae tuwing madaling araw. Hindi lamang din siya ang nakarinig nito dahil iba pa sa mga guests ng cabin ay nakaka-record din ng parehong pangyayari.
Ito ay nakunan din ng isang babae nagstay rin sa cabin kasama ang pamilya nito nang biglang may makapture sila sa kakahuyan.
A ver. Parece como un globo, ¿no? No, pero como un globo.
Mira, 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 Noel.
Espérame, a ver.
Mira, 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 mira cómo se asoma.
No, esa madre sabe cómo se ve.
Allá ya se asomó al otro lado.
¿El aviento un pedazo de chorizo?
Mira, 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 ahí está, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está.
Mira, mira.
No, si es como un globo.
A ver, no, ni madre.
No, Edgar, sí se ve como raro.
Mira, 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 es, es un perro, ¿no? ¿Qué?
Mira cómo se ve.
Yo digo que es un perro, va a estar asustado, pobrecito.
No, pero es que sí fue.
Mira cómo se asoma. Mira, a ver. Ahí, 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 mira, mira.
No, sí es un globo.
Maririnig ang pagtatawanan ng mga tao dahil inakala nilang isa lamang itong balloon. Pero ang pagmamasdang maigi ay tila ba kakaiba ang paggalaw nito at may mukha ito. Dahil sa nagiging hotspot na nga ng paranormal activity ang mismong cabin, ay nagpasya rin ng magkasintahang itong bumisita at mag-check-in sa cabin in the woods nang biglang ito ang mangyari sa kanila.
<laughs> Ya, fue un día bastante chido. Está hermoso este lugar. Está bien lindo. Se ve todo esto, el bosque.
Bonito.
Ay,
¿Qué pedo?
no sé. ¿No fuiste tú ahí en el piso?
No mames, no.
Mm, ¿no fue una ardilla o algo? Escuché un ruido bien raro. No mames. Pero no hay nadie.
Creo que es una señal. Creo que es una señal, ¿eh?
No manches. No, ya, métete, métete, porque pues, ¿qué, qué otra cosa podemos hacer? Ya nos adentramos bastantito aquí al, al bosque. Vean.
Sí, sí, sí.
¡Ay, rodó algo! Rodó algo ahí. ¿Lo viste?
No, pues.
Ay, no, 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 eso sí.
No mames, vámonos a la verga.
Ah, no, no.
Isang strange sound ang narinig nila sa labas ng cabin, kaya naman lumabas sila upang tingnan ito nang biglang may makita silang strange misty figure na mabilis na pumunta sa isang puno at agad na nawala. So ano kaya ang kapapalagang bumabalot sa Mazamitla Cabin in Mexico? Human sacrifice. Ano ang gagawin mo kung habang nasa kabundukan ka ay ito ang makita mo?
Makikita ang isang lalaking nakatali na pinalilibutan ng mga taong nakasuot ng puti. Although this one is certainly not true, pero ginagawa pa rin ito sa mga liblib na lugar kung saan nag-aalay sila ng mismong tao na mas kilala sa tawag na kulto. Kayo, may kulto ba sa lugar nyo?